Pasok ka na doon, wait lang. Ayos ako dito.
So, what's up sa inyo mga tropa? Ako si Twister, no? Ngayon maglalaro ulit tayo ng Dead Rails, no? May kasama tayong pro, no? Ito, si Mr. Shiro, aking thumbnail editor. Nakita nyo sa <laughs> past edit ng thumbnail ko. Napakabongga. So, yun. Kaya simulan na natin.
Wait lang, saan na yung package ko?
Ano na yung package na yan? Pwede ko mabuhat? Ah, ikaw lang mag-ano?
Ah, oh.
Ikaw lang pwede.
Seryoso ba? Di mo pwede ano?
Oo. Wait lang. Ayun, no? Hindi ko mabuhat to. Ayun na, mekaniko to. Papabus lang ako sa big...
Bandage.
Papabus lang ako sa'yo. Paano papasok dito?
Andun sa gilid, wait lang. Ah, ganito lang.
Ah. Gets. Ay, hulog cool ko. Let's go.
Wala na sa labas. Kung may nakita kang bahay, sumigaw ka agad.
<laughs> Sumigaw. <laughs> Ano ko, busina? <laughs> Oh. Puta, nahulog ako, pre. <laughs> Ayo.
Ay, baliw ka. <chuckles>
<laughs> Ay, na may...
Uy, bilisan mo.
Wait lang.
May wolf pre, tumakbo ka agad.
Puta na, pre. Kakatayin ako niyan.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ay, may gravity pala dito sa larong to. Tumalon lang ako, nahulog ako.
May wolf pre, bilisan mo.
<laughs> GGG.
Wala kang nakitang bahay? Kanina, parang kanina pa tayo.
Wala. Buti nga, coal binili ko eh. Gago, walang ano. Walang bahay talaga. Ilang meters na yan? 6 na, wala pa rin.
Mga 7,000
Ayun, meron na. Meron na!
lang.
<laughs>
Okey, sunod-sunod na.
Eh, pre, may sunog na, pre. Tara.
Ay, kaya pala. Dito ka sa ano, dito ka pre, wag kang lumabas. Huwag ka diyan lagi sa pintuan, dito ka lagi sa gilid. Yun. Wala, walang zombie.
Ah, may ano zombie dyan.
Wala.
Ano, tricks yan, pre.
Wala pang alis na tayo dito.
Lang, may fossil fuel din to, pre. Ayun, oh. Tangina, may village dun, oh. Ano ba natin yan? Nahampas may mga yan.
Ayun.
Tangina, ng trick yan, ah. Game. Ito, may isa dito, puting ina. Aray ko. Patay.
<unintelligible> Pag kunyari may papunta na, takbo ka agad dito, di ba kunyari hinahabol ka, takbo ka agad dito.
Fossil fuel ka, boy. Tapos paluin dyan.
Yung mga ayan, tulad niyan.
Gago.
Hindi makakaakyat yan diyan, <unintelligible> <unintelligible>
Aray ko. Ah, ganyan pala yung trick. Puta. Ito lang pala mga galawan ng mga pro. Yan na putik.
Ayan.
Nang tunog yan. Tumba. Ubusin natin yung dito. Gagawin na yung tunog na yun.
Ibig sabihin madaming zombie.
Micro. Ay, ano to camera? Ano to?
Oo, pwede tayo mag-picture diyan.
Gagi.
Ay, 9 PM na, bumalik ka na dito, bumalik ka na dito.
Gagi. Tayo, nagpipicture pa ako eh.
Baliw, bumalik na dito.
Gagi, wait lang pre. Hindi. Gagi, ang bilis ng oras.
Mamaya.
Gago, may revolto na.
May werewolf pre, pumasok ka, pumasok ka.
Ay, tikba lang yan. Gago, ayun yung malaking ayun yung malaking ano.
Aray ko putik.
<laughs> Naku, mamamatay ka na gago. Ayun, nasing ko na.
Yung mga ano, wag mo na i-loot lahat lahat masyado. Wag mo na kunin yung mga junk pre, walang silbi yun.
Ano mga importante dito?
Gold, ginto, baril, yun lang. Tas ano, basta yung may nakita kang junk, wag mo kunin. Kunin mo
Ayun oh, may shotgun pre. Paano tong code?
Hahanapin natin yung parang zombie dun. Eh, nakita mo yun? Kita mo yung zombie dun sa dulo?
Oo.
Yun yung may sombrero, yun yung kailangan natin patayin.
Ah. Yun, may ano. Bandage. Ay, rifle ko na sa... Gago na sa ning ano. Mga sombrero.
Eto na, patay ko na.
Ay, patay.
Ano 'to pre, halika. Para 'pag wala kunyari, halika, halika. Yan.
Ah.
Yan yung code, kunyari 5-2.
Ang pipindutin mo?
Ho-hold mo lang 'tong ano, hindi, ho-hold mo.
Ah, roll.
5, ay shucks.
Fix ka na, pre. <laughs> Eh.
Ta's balik mo na, ayun, kunin mo yang mga ano.
Pera.
Yung mga ito, mga treasury bond, press mo E.
Ah.
Yan, mm, yan.
Pero mukhang nalot na natin itong bayan na to. Ay, meron pa pala sa kabila. Ay, nagito lang pala yung trick.
Ay, sa'yo na yan.
Ano tong helmet?
Ah, kunin mo yan. Suot ko yan ngayon.
Ah, may suot na ba ako? Ay, may nakabang sa akin sa pinto.
Wala. Nga yung code nito.
Nasaan ka ba? Ito pre, oh. May ano, gun.
Yun.
Saddle o kabayo ba to? May gago, may bangko ulit oh.
Sorry. Kaya nga.
Ang inang <laughs> swerte natin.
Mm. Ang swerte naman ng takbo natin dito.
Dadasal mo na ako pre. Tami weapon oh. Paano to? Paano equip tong weapon na tong ano, cruise?
Anong weapon? Ah, lagay mo yan sa sack mo. Huwag mong gamitin yan sa zombie pre, sayang. Ibenta natin yun. Huwag mo gamitin yan sa zombie pre.
May kailangan ba paggamitan to?
Oh, 'pag parang instant kill yan sa ano,
Ito may...
werewolf ganun, vampire. Kaso isang gamitan lang.
Ah, okay. Ito pre, may ano dito. May melee.
Anong wep
Cavalry sword or yung tomahawk.
Ay sige, sige sa'kin yan. Kunin mo lahat yung mga ano.
Ano, payaman na tayo ah.
Hmm.
Mukhang okay na. Nalibot na natin lahat.
Kabayo, may kabayo pre oh.
Ano, wag na? Wag mo habulin, wag mo habulin, wag mo habulin, wait lang.
May saddle ako dito.
Labas mo, labas mo. Lang akin.
Puti po. Eh, dalawa pa oh. Gago. Mamimili ka na ng kulay pre.
Wag ka lumapit, wag ka lumapit, wag ka lumapit pre.
Ano pre, racist ka ba pre?
Hindi, kasi ano yan.
<laughs> Puti o black? <laughs>
Yan, kasi lumalayo yan, eh. Nice one.
Yun, laki na, may kabayo na. Ang ina, bagay ba sa kulay mo pre?
Lagay natin. 'Di ba? <chuckles>
<laughs> Puta, ginawang ano, <laughs> ginawang gamit.
9:00 boy, pasok, pasok, pasok. Sabi ko na, eh.
<laughs> Gago, 9 na. Okay na to.
Sabi ko na, eh. Tara na, wait lang. Sayang, eh, kunin natin isa pang kabayo.
Yun lang. Wala na akong saddle yata eh.
Isa pa? Ah, seryoso ba?
Isa lang saddle ko.
Alam ko may nakuha Sa tingnan ko mamaya, wait lang.
Oh, ang ganda ng loots natin sa una eh.
Ewan ko.
Punuin na lang natin tong fuel, tapos alis na tayo.
Tingnan na lang.
Ay, mansion to.
Sayang yung baril. Anong mansion?
Ayan oh. Ah, hindi, safe station.
Hintayin mo Akala ko may mansion talaga. Ay may ano, may kabayo. Uy, alis ka diyan.
Kaya mamatayan pre. Racist tayo.
Yung pera ko boy.
Ang ina, payaman ka na. Ano magandang bilhin dito?
Tapos
Ayun oh, saddle oh.
Eh, okey na, dalawa na kabayo natin.
Pero ba sakyan yan?
Sakay mo lang.
Ilang?
Ayan, sakay ka lang. Talunan mo lang.
Ah. Ano parang hirap. Ayun.
Pwede mo rin lagay sa sako yan pre.
Tang inang yan. Lahat na lang. Ano to, Doraemon?
Pwede eh.
<laughs> Bili nga ako ng bala na rifle.
Ah, ubusin mo yan sa rifle lahat ng pera mo.
Ah.
Bili lang ako isang bandage. Baka lang mamatay tayo.
<laughs> Oo nga, bandage.
Hindi ano kasi itong bandage, sige bili ka na.
Yan, arbor pre. Yan, may tatlo na ako.
Ano yan, 'pag kunyari namatay tayo, pwede mong gamitin yan para mag-revive ka.
Parang equip. Ba, dapat naka-equip, no?
Oo, dapat naka-equip. Ay, tara na, sa taas.
Gago, gabi na. Tangina, lalo na sangre na.
Anong gabi? Ay sige, sige, sige hintayin na uy benta mo 'to, sabi mo ibenta mo 'tong mga estatwa.
Ay, uy. Wala pa papasok dito.
Meron, pero may machine gun naman.
Ah, naka-unlimited bala na pala yan. Kala ko lalagyan mo pa.
Hindi, limited lang.
Ay, hindi, oo nga.
Alis na ba tayo o hintayin natin mag-umaga?
Alis na yan. Marami man tayong fuel eh.
'Pag may nakita kang bandit sabihan mo ako. Mga nakasakay yan sa kabayo.
Oo, yun.
Wait lang pre, puta.
Bakit?
Nahulog ulit ako. Pag nasuot ka ng machine gun, kailangan mo tumalon.
Oo.
Yun, doon ako nahulog.
Huwag ka sumakay dun.
Ano to?
Lalagpas na tayo sa mga regular na bahay, dami naman na tayong pera, eh. Mga town na ang pupuntahan natin. Ano na lang, uy, uy.
Ayun na, meron na pre, putang ina. Ayun, bandit.
Barilin mo, barilin mo, barilin mo, barilin mo.
Patay.
Patay mo lahat?
Ayun po. Headshot ang dipungol. Diba, wanted ba yan?
Yun lang?
Oo, meron pa dun oh.
Kunin mo.
Sa dulo.
Kunin mo. Gamit yung kabayo.
Ayun ano. Ay, nakalimutan ko bayo ko.
Ngayon ako gamit kabayo. Kunin mo na din yung kabayo niyo.
Ayoko pre, itim.
Hmm. Racist.
<laughs>
Wala.
Patay yung kabayo yung isa.
Nabangga ko ata yan.
<laughs> Nabaril kaya ata.
Ano kasi yan, eh, 35 yan, eh, 'pag binenta mo.
Ay, pwede mabenta yung kabayo.
Hindi yung ano, yung bandit.
Ah, yung bandit.
35 yan.
Ano, mahal din pala.
Ayan.
Ito, village oh. Tangin ang dami.
Eh, gamitin mo yan, gamitin mo yung machine gun diyan.
Para ba equip tong putik na to? Aray ko, wait lang puta. Wait lang, maga ako.
Sige, gamitin mo yung machine gun.
Boom. Gagong bilis. Tara. Gagi, nagabi pre.
Ay puta. Gumabi, gumabi. Ay hindi, kidlat.
Gagong bilis.
Hindi, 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 magkalayo lang tayo, tama lang. Layo-layo lang tayo.
Ba't kikilatin yan?
Di ko makita. Gumamit ng kabayo, gumamit ng kabayo.
Pangano, pag tinamaan tayo dito.
Kaya maglayo-layo tayo, wag tayong magtabi. Pwede ka diyan sa wag ka lumapit diyan sa parang lightning.
Ikot-ikot lang. Gago, tabi pa tayo.
Uy, ayun, kita mo yun?
<laughs> Tinamaan yung ano? Yung lightning rod.
Oo, tinamaan.
Ay, may zombie. Ay, dito may sombrero. Ito ba may sombrero?
Eh.
Ito, may sombrero dito.
Wag ka munang lumapit.
Sombrero, pre. Oh.
Wag ka munang lumapit. Hmm.
Ito yung sombrero. May code siya. Oh.
Sige.
12215. May bangko dito.
Oo, dalawa nga.
Kukunin mo ba yan yung code?
Oh, mamaya. Wag ka masyadong lumayo, medyo malapit ka pa din sa tren. Trauma na ako diyan, eh, last time nandun na kami lahat sa loob ng tren kinidlat kaming lahat, eh.
Sa loob talaga.
Oo. Kaming 4, ayan patay. Uy, uy, muntik na.
Malas ko naman pag tinamaan ako dito. Tayo na, ilang games ko pa lang to, tapos mananalo agad ako.
Buhat eh.
<laughs>
Buhat na buhat eh.
Ayan na, nagumagana yan.
Ayan, yun, okay na.
Okay na to. Kaya dito ka bayo. Your job is done. Ay, ito, andito yung mayor na isa oh.
Eh, ikaw magbukas niyan para matuto.
5-5. Paano yan ito? Panawakan. Ay, ito. Yun, tanga na. First time naka-open. Sarap. Valorant pick.
<sighs> Pwede na tayo umalis.
Wait lang, magpa-fuel muna tayo.
Kaya nga. Itong mga zombie.
Kunti na pala yung fuel.
Ano yung sa general store? Ay, yung ano, kunin mo pala tong weapon dito, pre. Ako na kunin ko na.
Wala, kunti na lang. Ayan, puno na.
Ayan, tara, wait lang.
Ano yan, painting?
Pasok ka na dyan sa loob, pre.
Yun, angas. Let's go.
Itong Cabal Resort, kunin mo yun. Mas maganda yun kaysa dun sa Tomahawk.
Tara na.
Wait lang, wait lang.
Alas 5 na.
Seryoso? Eh, pasok ka na. Pasok ka na doon, wait lang. Ayos ako dito.
Tarantado ka, pre. Pakyo ka, pre.
<laughs>
Tang ina mo! Putang ina mo!
Dinamay mo ako.
Gago ka, pre! Namatay tayo! Pakyo ka, pre. Tang ina mo.
Akala ko eh. Kaya pala lumayo ako.
<laughs> Sabi na, putang ina mo!
<laughs> Play, play again, play again.
<laughs> Tang ina, binato ko nga sa'yo eh. <laughs> Dinampot ko, tapos nilabas ko.
Ah, nag-record.
Tang ina yan oh. Tang ina mo. <laughs> Sabi ko, ba't parang di ako makalabas?
<laughs>
Tang ina, sayang ang progress.
Tingnan mo nga. Okey lang, <chuckles> okey lang. <laughs>